Sa panahon ngayon, malaki ang impluwensya ng social media sa ating pang-araw-araw na buhay. Mula sa iba't ibang social media tulad ng YouTube, TikTok at maging iba pa, ay mabilis na kumakalat ang mga bagong salita o internet slang na ginagamit ng mga tao, pati na rin ang mga influencers at content creators.
Pero gaano nga ba kapamilyar ang mga Pilipino sa mga salitang ito? At gaano kalaki ang epekto ng mga influencers o content creators sa paraan ng ating pakikipag-usap online? Alamin natin sa pamamagitan ng aming panayam sa ilang Pilipino dito sa Freedom Park.
What is your name, age, and occupation?
Christian. 18. Puro aral lang yan, basketball.
Melanie. Melanie. 36.
36.
Nag-aalaga lang ng bata. Ng pamangkin.
Anna, I'm 53. Direct selling.
Ani, 62. Housewife lang. Alaga ako.
Alam niyo po ba ang mga internet slang terms na BTW or by the way, TBH or to be honest, ASAP or as soon as possible, LOL or laughing out loud, and IDK or I don't know?
By the way. To be honest. Ano ba? Loud, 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 ano yun? Laugh?
Loud, loud, oh, tama po.
I don't know.
Yun.
By the way, TBH,
Po.
As soon as possible.
LOL po.
Hindi.
IDK po.
By the way, to be honest, as soon as possible, laughing out loud. I don't know.
Parang hindi ko na ano yan ah.
TBH.
Ang parang alam ko lang yung ASAP, as soon as possible, love of love.
Kilala niyo po ba ang mga social media influencers or content creator na sila Lloyd Cadena, Mimiyuuuh, Benedict Cua, Mr. Beast, and Angelo Marasigan?
Si Lloyd Cadena. Sino ba? Si Mimiyuuuh? Mimiyuuuh ba yan? Tama po. Tama. Ay, ano na. Si Mr. Beast. <laughs> Wala na yun.
Si Clyde ba yan? Clyde ba tama? <laughs> Hindi. Mimi Yu? Hindi. Hindi rin. Hindi rin.
Si Lloyd Cadena. Si Mimiyuuuh. Si, ang pangalan nito? Pina-follow ko rin yan. <laughs> Nakalimutan ko. May kapatid siyang doktor, nakalimutan ko. Wait. Favorite yan ng anak ko. <laughs> Hindi ko matandaan pero favorite siya ng anak ko. Nasa dulo ng dila. Pakilala.
Oo, namatay na yun. Nakalimutan ko lang pangalan.
Ah,
Eh, hindi ako masyado kasi pero kilala ko siya.
mukha po.
Oo, yung mukha. Hindi ko lang tanda ang ano, pangalan.
Pangalan.
Ay, hindi din.
Sa anong paraan po nakakaapekto ang paggamit ng internet slang words at pagkilala sa mga social media influencers sa wikang Pilipino at kultura ng mga Pinoy? Para sa inyo po ba ay positibo o negatibo ang dulot nito sa atin?
Ano siguro, sa mga influencer, pag habang ginagamit nila yung ganyan salita, eh, napapanood ng mga bata yun, nagagaya nila. So parang ngayon, na-apply nila. Depende rin, pero parang negatibo rin kasi nagiging ano eh, nagiging iba yung salita ng mga young generation ngayon.
Opo, sanay sa English.
Ah.
Yung iba na na-adapt nila yung mga yun nga, yung mga bagong salita ngayon. Tapos yung mga funny na video na ginagawa nila, yung mga jokes, yan.
Opo.
Papasaya sila ng mga tao, yun. Merong iba na positibo, pero yung iba hindi magaganda eh. Tulad ng mga may mga nagpa-prank na hindi naman dapat, mga ganun. Yung wala sa lugar, tapos yung pina-prank nila, yung kasi siyempre yung ibang pina-prank nila hindi nila alam baka may sakit sa puso o may ibang sakit o may dinadalang problema, yung mga gano'n.
Sa anong well, yung iba nakaka-influence ng medyo maayos, yung iba naman hindi. Diba? Merong bad influence din. Ah, siguro nakakaapekto naman talaga siya kasi maraming kabataan ang gumagamit ng ay maraming nagpa-follow, yung lalo na yung maraming followers. So, may influence siya ng mabuti or masama. Half-half. Ah, half din eh, half-half siya. Merong negative, merong positive. Depende yun sa taong gagamit talaga ng ano, ng internet or ng social media apps.
Para para sa akin kasi, ayoko ng ganyan mga word na ganyan kasi mga bata, yan ang nagiging kasanayan.
Wikang Filipino.
Siyempre gaya namin may edad, hindi na namin alam naman yan eh, di ba?
Tapos parang na-isolate.
Oo, parang na-isolate kami, parang malayo kami doon sa mga salita nila, hindi namin alam. Sa akin, negative yun na mga word na ganun kasi nga, ano, ang mga natututunan, gaya namin, may edad, di namin alam yung usapan nyo. Di ba? Kasi pinaiksi nyo, tsaka may iba. Kami, nakalakihan kasi namin, hindi ganun.
Kung ako ang tatanungin, pamilyar naman ang mga aming in-interview sa mga slang words at celebrity dahil nung nagpakita kami ng image ng mga slangs na ito at mga image ng celebrity, ay alam naman nila ang iba sa mga ito. At dahil nga sa panahon ngayon ay halos naman lahat ng tao ay may access na sa social media, doon natin mapapatunayan na pamilyar sila sa mga celebrity at mga slangs na ito.
Dalawa sa mga na-interview namin na nabibilang sa Generation X at Baby Boomer, ang reaction ko sa mga naging sagot nila sa aming required open-ended question ay realization na maaring magdulot ng mabuti at masamang epekto ang pag-alam ng slang words or paggamit at pagkilala sa mga influencers or YouTubers. Ang masamang epekto dito ay ang mga slang words ay maaaring maging sekretong lengguwahe ng mga kabataan na hindi alam ng mga matatanda at nakakapagsabi sila ng mga masasama or hindi na katanggap-tanggap. At ang mga influencers ay maaaring magturo ng hindi dapat ituro. Ang magandang epekto naman ito ay ang mga slang words ay maaaring magkonekta ng iba't ibang tao in a different way, a different mode of communication. At ang pagkilala naman sa mga influencers o YouTubers ay maaari silang magbigay ng inspirasyon sa mga impressionable youths.
Maraming salamat po sa lahat ng aming mga nakausap sa interview. Kami ay lubos na nagpapasalamat sa tulong po, lalo na sa inyong mga sagot na dagdag kaalaman ukol sa paggamit ng internet slang at lalo na sa pag-impluwensya ng mga social media influencers.
Nagpapasalamat din kami sa mga nakinig at nanood ng aming panayam. Sana po ay may natutunan din kayo mula sa aming pananaliksik. Muli, kami po ay humihingi ng pasasalamat at magandang araw po sa inyo.